So, yes Sir Manuel, so kamusta po ang sitwasyon so far regarding dyan sa mga pagbaha na nangyari sa Bulacan?
So, opo. Gusto lang po natin unang-una linawin ang tungkol sa pagkasabi na nagbaha, no?
Mhm.
Maraming maraming salamat po dahil sa mga katulad niyo po na inaasahan ng istasyon ng radio natin na tunay na nagsasabi ng totoo.
Mhm.
Kami po talaga ay hindi nagbaha ng tubig, kundi nagbaha po kami ng mga fake news ng vlogger.
Mhm. Oh my God!
Opo, opo, ito po ang katotohanan niyan.
So, mhm.
Nung Friday po kasi, talaga pong may kalakasan ang naramdaman ng Region 3 at even ng NCRPO sa biglang buhos ng ulan ng mga bandang alas 4 ng hapon.
Aha.
So dahil po dito, aasahan po natin ang ating mga kailugan ay lalakas din po ang pag-agos ng tubig.
Mhm.
At meron din po tayo dito sa area ng San Jose del Monte, lalo na yung si Macaiban Bridge, at dito sa may area yan sa Santa Maria, ito po yung mga tributaries ng tubig natin na medyo nanggagaling po sa may kataasang area.
Mhm.
Ito po ay maraming nag-vlog dito sa mga area to.
Mhm. Okay.
Nakala mo po ay may flash floods daw po. Pero po, nung bago ang ulan ay mababa po ang kailugan natin. So ito po ay nagdulot lang ng biglang pagtaas sa ating mga ilog at yung sinasabi nga na makaiba na na area ay talaga pong mababa yan. Actually, may ginawa lang po dyan na diversion road para maging shortcut.
Mhm.
Pero sinasara po yan kapag tag-ulan dahil talagang mababa yung area yan at alam ng komunidad doon. Hindi po baha, kundi yung area yon ay mababa dahil nilagyan ng daan na malapit po talaga yan sa may ilog.
Okay.
Na talaga naman malaking tulong kung sakaling tuyo, kung hindi tag-ulan, madadaanan ng mas malapit.
So,
So, eto po ngayon yung sinasabi natin naglipa na o bumaha na naman yung mga vlogger na mga fake news, kumita lang.
<laughs> oo.
No, hindi mga katulad nyo po na napaka-professional, no, na inaalam talaga kung ano ang data.
Mhm.
Eto, pag may nakita, eh palalakihin na po sa istorya.
Okay. So, sir, at least nabigyan ho ng paglilinaw itong isyong ito ah.
Opo. Pero opo. Opo. At through sa inyo nga po, nagpapasalamat tayo para ibalik po natin yung ating tanong kanina. Ang ating pong kailugan ngayon, unang-una, wala po tayong pagbaha na inabot po na ganong katindi.
Mhm.
Wala po tayong inilikas na in-evacuate. Hindi po ito nagdulot ng pinsala, yung malakas na tubig na umanod po sa ating mga kailugan. Maaring nagdulot po ito ng taas ng level ng tubig sa ating mga ilog, pero sa pangkasalukuyan po, ito po ay nasa normal ng kondisyon.
na inaasahan sa tag-ulan. At yung atin naman pong sinasabing sa baha up to now ay wala naman po.
Okay. So ibig sabihin, sir, ito po na nangyari ay pagtaas lang po ng level, magkaiba ho iyon sa baha para lang sa kaalaman ng mga tagapakinig natin.
Opo, opo.
Oo. Now, wala ho tayong na-evacuate at isa pang paglilinaw, wala naman pong mga casualty, wala naman pong injured or kung ano man dito, sir.
Tama po yun, sir.
Okay.
Opo.
So now, so far the situation, kamusta naman po, Sir Manuel?
Sa ngayon po, may nakikita natin sa latest nating analysis dun sa ating geospatial monitoring system, medyo ma-cloudy po tayo ngayon, may kadiliman yung mga pailan-ilan na area dito sa Bulacan.
Mhm.
At halos lahat naman po ay wala tayong kanina na monitor lang po natin somewhere in Balagtas, may kaunting pag-ulan, pero ito naman ay madali pong huminto.
Mhm.
Ang ating MacArthur ay passable, wala pong tayo na monitor na ulan. Ang level ng tubig ng ating mga kailugan ay nasa or yellow-orange level lang po. So maayos po, normal situation po sa lahat ng ating lalawigan, sa ating lalawigan.
Okay. So Sir Manuel, ano po mensahe niyo sa ating mga tagapakinig?
Ayan po. Sana po makinig po kayo ng tunay lang dito sa ating mga inaasahan, na ating mga medyang mauunawa na aasahan, na huwag po magpaniwala kaagad sa mga vlogger o sa mga nakikita sa social media. Italagay po natin yung sa mga social media na nagbablog, ayan po ay interest niyan ay pera lang. Ang asahan natin ay ang mga katulad ng DZXL at ang mga katulad nitong mga istasyon na mga professional ang ating mga tagapagbalita. At kung ano po ang naririnig natin sa mga professional na tagapagbalita, ayun po ang pakinggan natin at wag lang makichismis sa mga vlogger na magdudulot lang sa atin ng pagkatakot sa mga vlogger na mali ang pinararating para lang maging issue ang kanilang balita.
At siyempre, Sir Manuel, bukod po sa amin, para malinaw, ay i-check din po yung mga social media ng ating mga LGUs, ano ho?
Opo, tama po yan, tama po. At dito naman po sa lalawigan, kung talagang may agam-agam po kayo o may nakikitang aksidente, napakasimple lang po ang ating tatawagan para makahingi ng tulong. Ito po ay ang 911.
Okay po. So Sir Manuel, at least maliwanag po.
Opo.
Salamat po at binigyan nyo ng linaw itong isyong ito. At of course, ito lumabas din ho ang katotohanan. Buti naman.
Opo.
<laughs> Buti.